Good morning! Good morning everyone! Ito po si Aling Tindera. Guys, mag-breakfast muna tayo. Ito yung cupcakes na gawa sa tableya. Ginawa namin to kahapon. So, ang cute. Grabe. Very moist. Uh, ang sarap-sarap niya. Tapos, ito, coffee. Coffee black to. Tapos, hinaluan ko siya ng Coffee Mate na creamer. And then, ito naman ay saging. Uh, gusto ko palang mag-thank you kay Ate Presi. Presi na kapitbahay. Binigyan niya ako ng saging. Galing naman ito sa Mindoro. Galing sila ng bakasyon. Ito, pasalubong niya sa akin guys. So, nilaga ko. Tapos, ito naman ang almusal ko ngayon. Ito, yung cupcakes. Gawa ito ng tableya. Ginawa namin to kahapon guys. Steam siya. So, ano yan, breakfast ko ngayon. Tapos, abangan nyo guys yung video nito kung paano gumawa ng tableya cupcakes. I-upload ko soon. Hindi pa kasi siya na-edit. And pa-subscribe guys. Thank you and good morning!